So for today's videos guys, ang ating topic ngayon ay tungkol sa buhok na pumuputi. Alam naman natin pag buhok, di ba? Ito, buhok natin. Ayan, buhok natin. Yes, of course, nagkakaroon tayo ng uban, pumuputi po siya. Ang pag-uusapan naman natin ay hindi buhok sa itaas, kundi buhok natin sa ibaba. Kasi may nagsabi sa akin na sa edad niya daw yan ay pumuputi. Mayroon na siyang uban or may pumuputi na sa buhok niya. So, napakabata niya pa. So, ako naman, nag-research ako na para malaman kung normal na nga ba na pumuputi yung buhok natin sa ibaba kahit bata pa tayo. Kasi mostly sa mga natanungan ko is age 50 plus na sila nagkakaroon na ng konting puti, konti, pero hindi lahat. So, yan po ang pag-uusapan natin guys. Bago po ako magsimula, disclaimer muna ako. These videos ay para lamang ito sa mga taong bukas ang isip, sa mga taong marunong umunawa at umintindi. Kung ikaw ay ayaw mo sa mga ganitong topic, just skip my videos at pwede kang maghanap ng videos na ano yung gusto mo. Huwag ka na lang mag-iwan ng comment na hindi maganda para hindi po tayo nakakasakit sa ating kapwa. At saka sa mga bagong viewers, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo palagi YouTube every time na meron akong bagong upload or live. Sa mga gusto palang mag-join sa live ko, mamayang gabi guys, mag-collab po ako mamayang gabi. Magla-live po ako sa StreamYard para pwede po kayo makakolab sa akin. Para pwede po kayo maka-join sa live ko. So, aabangan nyo po mamayang gabi guys ha. Tatandaan nyo, mamayang gabi at 9 p.m. mag-i-start po yung live stream ko sa StreamYard na pwede po kayong mag-join sa akin. Kasi alam ko marami sa inyong gusto na para at least kahit nag-uusap tayo, nagkikita tayo. Nakikita rin kita, nakikita mo rin ako, di ba? Para na rin tayo niya nag-video call. So, pumuputi nga ba ang buhok natin sa ibaba, sa edad natin? Like example, nasa 30 plus ka pa lang, no? Ay pumuputi nga ba? Meron akong kaibigan na ang sabi niya ay pumuputi, mayroon na daw siyang 4 or 5 na pumuputi na buhok niya sa baba. Yan yung tinanong niya bakit. At meron din naman akong nakausap na nagsimula siya pumuti ang kanyang buhok sa ibaba ay nagkaedad siya ng 50 plus, going to 60. Doon na nagsimula na pumuti ang kanyang buhok sa ibaba. Normal lang nga ba na pumuputi yung buhok natin sa ibaba? Siyempre, ang sagot natin, yes. Lahat tayo ay pupunta talaga dyan. Lahat tayo ay talagang mangyayari yan. Kung pumuputi yung buhok mo sa itaas, ay pumuputi din yung buhok natin sa ibaba. Ito ang na-experience ko noong 2018 na namatay yung papa ko, pinaliguan ko yung lola ko. Dahil kinuha ko siya, dinala doon, at ako yung nag-alaga ang habang nakahaya yung papa ko, pinapaliguan ko yung lola ko every morning. Iniinitan ko siya ng tubig, pinapaligo ko sa kanya. Alam niyo guys kung ano napansin ko. Nakita ko na talagang lahat, puro na talaga puti. Kung ano kaputi yung buhok ng lola ko, ganun din kaputi yung buhok niya sa baba. Pero na ano ko ay kumakalbo. Parang natatanggal din pala siya kusa na konti na lang. Kasi habang pinapaliguan ko yung lola ko, kinakausap ko siya. Sabi ng lola ko ay natatanggal daw siya konti na lang, ganun.
Nang time na yon medyo malakas pa yung lola ko. Tapos, ito naman, nakausap ko naman yung isa sa mga ka-fellows ko, ay nagsimula pumuti yung sa kanya ay nasa 50 plus daw po siya. Pero normal lang po talaga na pumuputi. Pero at age of 30 plus, normal lang nga ba na pumuputi yon? Ito guys, yes po. Based on my research, normal lang din po na sometimes meron tayong uban na tinatawag or di ba, inuuban tayo, no? Meron sometimes na makate, na pumuputi sa buhok natin, ganon. Yan yung tinatawag natin na puting buhok or uban dito sa amin. Sa Ilonggo ay uban, di ko alam sa Tagalog, basta puting buhok. Normal lang din yan sometimes na merong makahalo na puting buhok sa ibaba. Pero guys, ang pinakamaigi po talaga ay wag mo na lang siyang bunutin dahil masakit. Hindi po siya kagaya sa ulo natin na makate, no? Sa ibaba, oo, nakakaramdam ka ng kate, ganun, ganyan, dahil pumuputi yung buhok. Pero ang advisable ko na lang, no? Kasi sometimes, mas marami sa mga babaeng hindi nakikita yan dahil mas mostly sa mga babae ay nag-shave. Mostly sa atin talaga ay kinakalbo, tinatanggal, di ba? Siguro bihira lang sa mga babae yung nagtitrim or hindi yung mga kagaya natin, kagaya ko yung makakapal na buhok. Alam nyo naman kung gaano kakapal yung buhok ko. So, alam na alam nyo na yan na kapag sa ibaba ay sobrang kapal na kapal yan dahil makapal yung buhok natin sa itaas. So, yun nga ang ano ko na kapag ganyan, dapat ay ano lang, dapat ay i-shave natin siya, tanggalin, para kahit pumuti man siya lahat, malinis tingnan, malinis tingnan. At normal lang po yan na may mahalong puti. Sometimes, hindi po yun na sinasabi ay matanda ka na, expired ka na, dahil may nakahalong puti na nabuhok yung sa ibaba mo. Huwag kayong mag-worried kung meron kayong ganyan dahil normal lang po yan. Normal lang po yan, nakadepend po yan sa tao or sa atin, no, na kasi sometimes yung maaga kang nag-mature, yung ganon, at saka yung may tao talaga na mas marami, mas early sila tinutubuan ng puting buhok. So kung tinutubuan ka ng puting buhok sa itaas, huwag kang mag-expect talaga na tutubo din yung sa ibaba. Hindi. Pero kusa po yan talagang tutubo at normal lang po yan. Huwag po kayong mag-worry. Pero huwag mong buntisin. Huwag mong tanggalin ang tiyani kasi masakit yon. Masakit yon. Alam naman natin ang labi natin sa ibaba ay napaka-sensitive. Yan na part ng ating katawan, parte ng ating katawan. Kaya ang advice ko lang is huwag bunutin or kung pwede lang, i-shave mo lang, natanggalin para malinis din tingnan, i-shave mo siya, i-shave mo para maganda tingnan ang ano, ang kinalabasan ng ano mo, ng tilapia mo, ganon. Para syempre, you know naman, may mga partner, may mga lalaki na gusto nila yung malinis na tilapia. Ayaw nila na pagsisid nila ay marami pa silang makakain na buhok. Ayaw nila yung ganon, yung sisirin nila ay nakaka-distract sa kanila kasi sometimes may makakain tayong buhok, di ba? So, mas maganda talaga na ititrim siya or sa itaas lang ang itrim, pero kung ako talaga, advisable ko talaga sa ibaba, Tanggalin mo na lang lahat. Mas maganda na i-shave mo talaga siya. Ang i-trim mo is yung nasa itaas dahil mas maganda po talaga na yung ibaba ay malinis. Pinaka the best po talaga yan para sa partner natin at syempre sa atin, parang fresh sa pakiramdam natin, maganda kapag yung sa ibaba natin ay malinis. So, tapos, ang pinaka-importante guys ay sundin natin talaga sa paglilinis. Yung iba, mahilig gumamit ng mga Lactacyd, feminine wash, or gano'n, mga carefree, gano'n. Ako palagi ko sinasabi sa inyo, hindi po ako gumagamit ng ganyan. Ay talagang tubi lang, maaligamgam na tubi, or sabi nga nila, yung suka, nakatry din ako niyan, at saka Colgate, nakatry ako niyan. Pero sabi ng mga feminine wash, mga ganon, Lactacyd, never pa po talaga akong nakatry niyan. Pero sa iba na gumagamit niyan, sige tuloy nyo lang kung saan kayo hiyang, tuloy nyo lang. Ang pinaka-importante po talaga ay malinis. Well, hindi po importante yung buhok na yan, puputi man yan, or hindi. Anong kulay man ang buhok mo dyan, hindi importante yan. Ang pinaka-importante talaga is tanggalin siya, linisin talaga dyan sa labi. Dyan banda, talagang linisin para alam nyo guys, kahit sino ba naman tatanungin na, yes, maitim talaga ang singit natin. Maitim talaga ang parte natin dyan. Kahit sabihin pa natin nakatago yan, no? Maniwala, kumbaga, nahiya ka man aminin, pero yan ang totoo na ang yung parte ng dyan natin is talagang may itim talaga yan. Ma-brown-brown siya kahit na maputi ka, kahit na nakatago yan palagi. Dahil normal po talaga yan sa atin. So, mas maganda pa tingnan na kapag nilinis talaga natin, tinanggal natin yung buhok sa labi. Para at least kapag sumisid ang partner mo ay hindi madidistract yung mga buhok dyan sa labi niya. Diba? Naintindihan yung ibig kong sabihin, guys? Kasi parang ganon din ako kasi, parang ganon din sa amin eh, na kapag kumain kami, kasi hindi lang naman yung lalaki ang sumisisi, diba? Kaming mga babae gumaganon din. So nakaka-distract din sa amin kapag kumain kami ng lollipop or sisipsipin na namin ng lollipop or didilaan na namin siya pababa na yan. Madidistract kami, mawawalan kami ng gana or hihintuin namin para tanggalin yung buhok na makain namin. Kaya hindi lang sa aming mga babae, pati din sa inyong mga lalaki, dapat ay nakatrim siya or talagang nakashave siya na yung malinis talaga sa part na yan. Okay lang na isa itaas, magpaano ka, magpatubo ka, pero sa part na yan dyan, sa ibaba or nasa paligid ng ano mo, ay dapat malinis kasi kaming mga babae ay pati itlog kumakain, di ba? Pati itlog dinidilaan. So, nadidistract kami kung kapag nagdila kami ay may biglang buhok na papasok sa bunganga namin. Siyempre, tatanggalin namin yon. Ihinto kami. Tatanggalin namin yung buhok. Kayo naman na lalaki, imbis nandun na kayo sa level na yung sarap na sarap na kayo sa ginagawa namin. So, mahihinto din kayo, maano din kayo, madidistract din kayo, mahinto yung Yung nandiyan ka na sa sarap na sarap ka na, bigla ka na lang hihinto kasi hihinto din kami dahil tatanggalin namin yung buhok. Kaya mas maigi na pumuti man ang buhok or hindi, hindi na yan importante. Ang importante ay talagang malinis, i-shave mo talaga siya. Kasi kahit pumuti man yan, lahat ng buhok mo, kung isini-shave mo ay walang problema, hindi naman yan nakikita. At hindi po yan sagabal sa lahat, di ba? Yun lang guys, ang maging ano, ang matapik ko for today's videos about sa puting buhok sa ating ibaba. Sana po ay meron kayong natutunan at lagi ko pong sinasabi ay hindi naman po ako perpekto, no? Ako po ay nagre-research lang din or nanonood din sa iba para makakuha din ng idea. So guys, thank you, thank you so much. Love you. Have a good day. Advance happy Valentine's Day.